Walang pake ang ibang tao kung mahirap ang buhay mo. Wala silang pake sa mga struggles mo. Walang darating para iligtas ka at dapat mas lalo kang ganahan dahil dito. Kasi sa sandaling ma-realize mo na walang may utang sa'yo or walang may pakialam sa'yo, mababawi mo ang lakas mo. Titigil kang maghintay, titigil kang magdahilan, at sisimulan mong magtrabaho. Ang tagumpay ay hindi para sa mga naghihintay, kundi sa mga sumasagad sa trabaho kahit walang nakatingin. Kaya ang tanong, mag-aaksaya ka ba ng oras, kakahintay ng taong magmamalasakit sa'yo, o babangon ka, magtatrabaho ng todo, at magfo-focus sa sarili mo? Isa sa pinaka-empowering na realizations na pwede mong makuha ay yung ma-realize mo na wala talagang nakatutok sa'yo 100%. Kapag naintindihan mo to, mas magiging malaya kang unahin ang sarili mo, mag-invest sa personal growth mo, at buuin yung buhay na matagal mo nang pinapangarap. Himayin natin ito. Nung sinabi ko na walang may pakialam sa'yo, hindi ibig sabihin na walang kwenta ang ibang tao o wala silang emosyon. Pero sa totoo lang, lahat tayo ay bida sa sarili nating kwento. Lahat ay abala sa sarili nilang buhay. Mga pangarap at pang-araw-araw na hamon. Oo, baka may mga taong nagmamalasakit sa'yo pero hindi nila iniisip ang mga problema mo bago sila matulog. At ayos lang yun. Dahil ibig sabihin nito, hindi mo kailangang mabuhay para lang matugunan ang expectations ng iba. Malaya kang magtakda ng sarili mong definition ng tagumpay. Pero kasama ng kalayaang yan, ang malaking responsibilidad. Kung walang ibang mag-aalaga sa tagumpay mo, nasa kamay mo ang lahat. Ikaw ang may responsibilidad na magtrabaho ng husto. Unahin ang personal growth mo at itulak ang sarili mo pasulong. Hindi lang ito simpleng motivation, kundi ito ang pinakapraktikal na formula para sa kahit anong tagumpay. Hindi sapat ang pangarap lang, kailangan mo ng aksyon. Pero hindi lang ito basta sipag ha, kundi sipag sa tamang bagay. Maraming tao ang todo kayod buong buhay pero hindi umaasenso. Bakit? Kasi nagtatrabaho sila para sa pangarap ng iba. Umaakyat sila sa hagdan pero maling pader pala ang inaakyatan nila.
Kaya dapat, sarili mong pangarap ang pinagtutuunan mo ng pansin. Kapag ikaw ang nag-invest sa sarili mo, walang ibang makikinabang kundi ikaw rin. Hindi ito tulad ng stocks o real estates o material na bagay na pwedeng mawala. Ang sarili mong skills, mindset at kaalaman, yan ang investments na hindi mananakaw sa'yo. Siguro may mga magsasabi, di ba selfish yan? Dapat iniisip din natin ang iba. Ganito na lang ang isipin mo. Sa eroplano nga, inuuna mong isuot ang sarili mong oxygen mask bago mo tulungan ang iba. Bakit? Kasi paano mo sila matutulungan kung ikaw mismo ay hindi makahinga? Ganon din sa buhay. Kapag mas malakas, mas matalino at mas handa ka, mas marami kang matutulungan. Ito ang pinakaimportanteng paalala. Walang ibang gagawa nito para sa'yo. Walang kakatok sa pinto mo para sabihin, "Uy, napansin kong hindi mo naaabot ang potensyal mo. Tulungan kita." <laughs> Hindi ganun ang buhay. Kung gusto mong mag-improve, kailangan ikaw mismo ang mag-initiate. Ikaw ang gagawa ng paraan. Ikaw ang magsasakripisyo ng panandaliang comfort para sa pangmatagalang tagumpay. Halimbawa, gusto mong magnegosyo. Walang ibang taong deeply invested dyan kundi ikaw. Oo, baka suportahan ka ng pamilya mo pero hindi nila isusulat ang business plan mo. Hindi nila gagawin ang unang sales call mo at hindi sila magpupuyat para lang mapaandar ang pangarap mo. Nasa iyo ang responsibilidad na gawin ito. Kaya nga, marami ang nakaka-relate kapag may nagsasabi na mapapansin ka lang nila kapag nasa taas na. Ang tunay na dahilan dyan is because busy rin sila sa istorya ng buhay nila. Pero ito yung maganda. Kapag sinimulan mo ng kumilos, mapapansin ka na ng iba. Hindi dahil naghahanap ka ng validation ha, kundi dahil mai-inspire sila sa dedication mo at dito magsisimula ang tunay na impact. Sa mundo natin ngayon, ang focus ay isa sa pinakamahalagang asset mo. Mula sa paggising hanggang sa pagtulog, ang dami nating distractions. Social media, emails, notifications, Netflix, at TikTok. <laughs> Lahat nag-aagawan ng atensyon natin at nilalayo tayo sa totoong mahalaga. Pero ito ang totoo. Ang focus mo ang humuhubog sa realidad mo. Kung saan mo laging binibigay ang atensyon mo, yun ang lalago sa buhay mo. Kung palagi kang nakatutok sa buhay ng iba, chismis ng celebrities o panandaliang uso sa social media, yan din ang magiging sentro ng mundo mo. Pero kung pipiliin mong ituon ang focus mo sa goals mo, personal growth, skill building at pagpapalawak ng kaalaman, yan ang uunlad sa buhay mo.
Kaya sobrang importante na bantayan mo ang focus mo. Tratuhin mo ito bilang isang mahalagang yaman. Maging intentional kung saan mo ilalagay ang atensyon mo. Tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito para maabot ko ang mga goals ko? Pinapaganda ba nito ang buhay ko? Ito ba ang best na paggamit ng oras at energy ko? Kung hindi, panahon na para ayusin ang direksyon ng focus mo. Ibalik ito sa totoong mahalaga. Ikaw at ang personal growth mo. Siguro iniisip mo na ngayon, wala akong oras para mag-focus sa sarili ko. Sobrang busy ko sa trabaho, pamilya, at iba pang responsibilidad. Gets ko yan. Ang buhay ngayon, sobrang hectic. Lahat tayo may commitments at obligasyon. Pero tanungin mo ang sarili mo. Kaya mo bang hindi mag-invest sa sarili mo? Kaya mo bang hayaang hindi mo maabot ang full potential mo? Kaya mo bang dumating sa dulo ng buhay mo na may pagsisisi dahil hindi mo naabot yung best version mo? Ang totoo, hindi mo naman kailangan ng madaming oras para mag-focus sa personal growth. Kahit maliliit pero consistent na effort, pwedeng magbigay ng malaking resulta sa paglipas ng panahon. Hindi ito tungkol sa biglaang pagbabago kundi sa maliliit pero intentional na choices. Araw-araw, linggo-linggo, taon-taon. Pwede kang gumising ng 30 minutes ng mas maaga para magbasa ng libro na magpapalawak ng isip mo. Pwede mong gamitin ang lunch break mo para matuto ng bagong skill online. Pwede mong patayin ang TV sa gabi para magtrabaho sa personal na project mo. Yung maliliit na pockets ng oras na yan, kapag ginamit ng tama at tuloy-tuloy, pwedeng magdala ng extraordinary growth in the long run. Tandaan mo, walang ibang may pakialam sa personal growth mo kundi ikaw mismo. Walang ibang makikinabang sa tagumpay mo ng higit sa'yo. Kaya nasa kamay mo kung paano mo uunahin to. Nasa iyo kung paano mo gagawa ng paraan at saan ilalagay ang effort at paano paninindigan ang focus mo sa self-development mo. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang common na tanong. Saan ba magsisimula? Maraming magsasabi na hindi ko alam kung paano magsimula. Hindi ko alam kung saan ako magfo-focus. Simple lang ang sagot. Kahit saan. Ang mahalaga, magsimula ka. Piliin mo lang ang isang bahagi ng buhay mo na gusto mong i-improve. Health, relationships, career, o finances. Tapos, kumilos ka. Magbasa ng libro tungkol dito, mag-enroll sa online course, o humingi ng advice sa isang taong nakamit na ang gusto mong marating.
Hindi mahalaga kung saan eksakto ang magsisimula. Ang mahalaga ay ang mismong pagsisimula. Dahil kapag ginawa mo yung first step, mas magiging malinaw ang daan. Malalaman mo kung ano ang talagang nagpapasaya sa'yo, kung ano ang nagbibigay ng tamang challenge, at kung ano ang talagang may meaning para sa'yo. Doon mo na ma-redefine or ma-adjust ang focus mo. Tandaan mo, ang personal growth ay hindi isang destinasyon. Isa itong lifelong journey. Wala itong punto kung saan masasabi mong, okay, tapos na ako. Wala na akong kailangang matutunan. Lagi kang may bagong matututunan. Laging may paraan para mag-improve at laging may mas mataas na level na pwedeng maabot. At yan ang kagandahan nito. Kapag niyakap mo ang mindset ng continuous learning at self-improvement, nagiging adventure ang buhay. Araw-araw may bagong oportunidad para i-challenge ang sarili mo, mag-grow at maging mas mabuti kaysa kahapon. Pero ito ang challenge at sobrang importante nito. Hindi ka pwedeng maghintay ng perfect na kondisyon bago magsimula. Hindi mo pwedeng hintayin na magkaroon ka ng mas maraming oras o mas malaking pera o mas maraming suporta. Kasi sasabihin ko sa'yo, hindi darating ang perpektong panahon na yan. Laging may dahilan para ipagpaliban o i-delay ang personal growth mo. Laging may excuse kung bakit hindi pa tamang oras. Pero kung seryoso ka talagang maabot ang full potential mo at maging best version ng sarili mo, kailangan mong magsimula ngayon gamit kung anong meron ka na. Gamitin mo ang oras na meron ka kahit 15 minutes lang sa isang araw. Gamitin mo ang resources na accessible sa'yo, kahit library card lang yan o free online course. Gamitin mo ang energy mo kahit pagod ka na galing trabaho. Kasi ito ang totoo. Ang maliliit pero consistent na effort kapag pinagsama-sama sa paglipas ng panahon, nagiging malalaking resulta. Parang compound interest. Yung maliliit na investments, lumalaki at nagiging kayamanan. Ganun din sa personal growth. Kahit konting effort lang araw-araw, pwedeng humantong sa extraordinary progress pagdating ng panahon. Isipin mo to. Kung magbabasa ka lang ng 10 pages ng isang magandang libro araw-araw, makakatapos ka ng halos 18 books sa isang taon. Kung matututo ka ng isang bagong bagay tungkol sa field mo kada araw, isipin mo kung gaano ka naka-skillful at knowledgeable sa career mo sa loob ng isang taon. Sa simula, baka hindi mo agad mapansin ang resulta. Baka parang walang nangyayari. Pero sa paglipas ng panahon, lahat ng maliliit na actions na yan magsasama-sama. Huhubugin nito ang habits mo, papalawakin ang skills mo, papalalimin ang knowledge mo at babaguhin ang pagkatao mo. Doon magsisimula ang totoong transformation.
At kahit hindi mapansin ng iba ang effort mo araw-araw, siguradong mapapansin nila ang resulta. Makikita nila ang confidence mo, ang mga goals na na-achieve mo, at ang mga malalaking impact na nagagawa mo sa trabaho at relationships mo. Pero ito ang pinaka-importante. Hindi mo to ginagawa para sa approval o validation ng iba. Ginagawa mo to para sa sarili mo. Ginagawa mo to dahil committed kang maging best version ng sarili mo. Alam mo ang growth, success at fulfillment mo ay nasa kamay mo mismo. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na madalas pumipigil sa mga tao na magtrabaho sila sa sarili nila. At ito ay ang takot sa failure. Maraming umiiwas sa risk, hindi lumalabas sa comfort zone o hindi tinutulak ang sarili nila dahil takot silang mabigo. Pero ito ang realidad. Ang failure ay hindi kalaban kundi guru mo. Isa itong stepping stone papunta sa success. Bawat pagkakamali, bawat setback, or bawat obstacle ay opportunity para matuto. Ayusin ang approach mo at patibayin ang loob mo. Isipin mo, wala kahit isang taong nagtagumpay na hindi dumaan sa failure. Or wala kahit isang nag-achieve ng greatness ng walang setbacks. Ang failure ay parte ng journey. Dito tayo natututo. Dito na rin nade-develop ang tibay ng loob at wisdom natin. Kaya imbis na matakot sa failure, yakapin mo ito. Tingnan mo ito bilang valuable feedback, hindi bilang sukatan ng worth o kakayahan mo. Kapag nabigo ka, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang natutunan ko dito? Paano ko nag-improve dahil sa experience na to? Kapag binago mo ang mindset mo mula sa pag-iwas sa failure, papunta sa pagtingin dito bilang essential part ng personal growth, sobrang empowering nun. Magiging mas malaya ka sa pag-take ng risk, mag-experiment at i-challenge ang sarili mo. At kahit mag-fail ka, progress pa rin yun. Nag-e-evolve ka pa rin. At tandaan, wala talagang may pake sa failures mo na kasing laki ng tingin mo. Karamihan ng tao, masyadong busy sa buhay nila para isipin ang mga pagkakamali mo o setbacks mo. Kaya huwag mong hayaan na takot sa opinion ng iba ang pumigil sa'yo na kumilos. Lumabas ka sa comfort zone mo at sipagan mo para sa goals mo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang susi sa pag-focus sa sarili at pag-achieve ng success. At yan ay ang disiplina.
Ang disiplina ang nagko-connect sa pagitan ng pagsiset ng goals at pagtupad sa mga ito. Ito ang nagtatransform ng pangarap into achievements. Pero tandaan, ang disiplina ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa never magkamali o never mag-fail. Ito ay tungkol sa consistency. Ito ang pagharap araw-araw kahit hindi mo feel. Lalo na kapag hindi mo feel. Kasi ang motivation, hindi laging nandyan. Minsan, gigising ka na feeling unstoppable, parang kaya mong sakupin ang mundo. Pero sa ibang araw, mahirap bumangon sa kama. Diyan papasok ang disiplina. Ito ang magtutulak sa'yo na magpatuloy kahit na wala na ang initial excitement mo sa bagong goal mo. Ito ang nagtatakda kung sino ang nagtatagumpay at sino ang sumusuko. Isipin mo ang disiplina bilang isang muscle. Habang mas madalas mo itong ginagamit, mas lumalakas ito. At kapag lumakas na, ang pag-focus, pagsisipag, at pagharap sa challenges ay magiging second nature na lang sa'yo. So, paano mo ba ito mapapalakas? Simulan mo sa maliliit na bagay. Mag-set ng malinaw at specific na goals. Gumawa ng routines at habits na aligned sa goals mo. At pinaka-importante, managot ka sa sarili mo. Accountability kumbaga. Dahil itong totoo, walang ibang may pake sa goals mo na kasing laki ng pake mo. Walang ibang magtutulak sa'yo para manatiling committed. Nasa iyo ang responsibility na yan. Kailangan mong maging sarili mong taskmaster, sarili mong coach, sarili mong biggest supporter. Pwedeng nakakatakot pakinggan pero sa totoo lang, empowering yan. Ibig sabihin, nasa kamay mo ang success mo. Hindi mo kailangang umasa sa approval o suporta ng iba. Ikaw ang may control sa hinaharap mo at magagawa mo to sa pamamagitan ng consistent discipline at effort. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na importante rin, ang pag-celebrate ng progress mo. Kapag sobrang tutok ka sa goals at growth mo, minsan nakakalimutan mong tignan kung gaano ka nakalayo mula sa kung saan ka nagsimula. Pero sobrang importante na pag-recognize sa progress mo para mapanatili ang motivation at confidence mo. Tandaan, ang growth ay isang journey, hindi isang finish line. Bawat hakbang na pasulong, kahit gaano kaliit, ay mahalaga. Nakapag-aral ka ng bagong skill, achievement yan. Na-overcome mo ang challenge na dati mong kinakatakutan, panalo yan. Hindi naman kailangan grand celebration. Pwede itong kasing simple lang ng pagre-reflect at pagbibigay ng oras para i-appreciate ang sarili mo. Pagre-reward ng sarili mo ng isang bagay na nai-enjoy mo. Pag-share ng success mo sa isang supportive na kaibigan.
Ang mahalaga ay kilalanin mo ang effort at progress mo. Kapag ginawa mo to, tinutulungan mong i-reinforce ang positive behaviors mo. Tinuturuan mo ang utak mong i-associate ang disiplina at sipag sa success. Kaya mas madali kang ma-motivate at magpatuloy kahit mahirap. Pero ito ang isang bagay na madalas nahihirapan ng mga tao kapag nagsimula silang mag-focus sa sarili nila. Paano haharapin ang mga naysayers, ang mga haters, bashers, at negative influences? Hindi lahat susuporta sa growth mo. May mga taong susubukang i-discourage ka, hihilahin ka pabalik sa dating habits, o pipigilan kang magbago. Pero madalas, hindi naman talaga tungkol sa iyo yun. Tungkol yun sa kanila. Kapag nakikita nilang may ibang nagle-level up, napipilitan silang harapin ang sarili nilang choice sa buhay. Naaalala nila yung mga pangarap nilang hindi nila natupad, yung mga risk na hindi nila kinuha, at minsan yung discomfort na yun, nagiging negativity. Minsan din, ang growth mo ay nagiging hadlang sa ilang relationships. May mga taong nasanay na sa dati mong pagkatao kaya kapag nagbago ka, maaaring hindi nila matanggap. Susubukan ka nilang ilagay sa parehong box kung saan nila nakasanayang makita ka. Pero tandaan mo to, huwag mong hayaang maging limitasyon mo ang limitasyon nila. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot, duda o negativity nila sa pagiging best version ng sarili mo. Dito pumapasok ang mindset na walang may pake. Kapag tunay mong naiintindihan na hindi ka nabubuhay para sa approval ng iba, mas madali mong i-block out ang negativity. Mas maiintindihan mo na ang tanging opinyon na tunay na mahalaga ay ang sarili mong opinyon. Hindi ka nagpapakahirap para lang i-impress ang iba. Ginagawa mo to para sa sarili mong growth, para sa future mo, para sa taong alam mong kaya mong maging. Hindi naman ibig sabihin nito na kailangan mong tuluyang putulin ang mga tao sa buhay mo. Pero ibig sabihin, mag-set ka ng boundaries. Piliin mong ibahagi ang goals mo sa mga taong susuportahan ka, hindi yung pipigilan ka. Tandaan mo, you are the average of the 5 people you spend the most time with. Kaya piliin mong mabuti kung sino ang palagi mong kasama. Hanapin mo ang mga mentors, peers at kaibigang may sariling goals at ambitions. Mga taong committed din sa personal growth nila. Sila yung magpupush sa'yo. Sila yung magse-celebrate ng success mo. Sila yung tutulong sa'yo para patuloy kang mag-move forward. At bago natin tapusin ang usapang to, gusto kong iwan sa'yo ang isang mahalagang mindset.
Ang journey ng self-focus at hard work ay hindi tungkol sa pag-abot ng isang perfect state, kung saan solved na lahat ng problema mo at wala ka nang kailangang i-improve. Dahil ang ganong estado, hindi yun nag-i-exist. Ang tunay na growth ay walang katapusan. Ang goal ay hindi maging perfect, kundi maging mas mabuti ngayon kaysa kahapon. Ito ay tungkol sa proseso ng pagiging mas mahusay, ang patuloy na pagkatuto, pag-evolve at pag-improve. Dahil ang totoo, wala talagang limitasyon sa kung gaano ka pwede mag-grow. Walang cap sa kung gaano karami ang kaya mong ma-achieve. Walang ceiling sa potential mo. At ito ang pinaka-amazing na part. Habang patuloy kang nagle-level up, mas lumalawak din ang kapasidad mo para lumago. Yung dating imposible nagiging achievable. Yung dating pangarap lang nagiging stepping stone para sa mas malalaking goals. Pero hindi ito nangyayari ng aksidente. Nangyayari to dahil pinipili mo. Araw-araw, pinipili mong mag-invest sa sarili mo. Pinipili mong magtrabaho para sa growth mo. Pinipili mong manatiling focused kahit anong sabihin o gawin ng iba. Kaya ito ang challenge ko sa'yo. Piliin mong pahalagahan ang sarili mong potensyal. Piliin mong magtrabaho ng todo, hindi para sa validation ng iba, kundi para sa sariling fulfillment mo. Piliin mong maging best version ng sarili mo, hindi dahil may ibang may pake, kundi dahil ikaw mismo ang may pake. Dahil sa totoo lang, walang may pake at hindi yun masama. Nakakalaya yun. Ibig sabihin, ikaw ang nagde-define ng success mo. Ikaw ang may hawak ng buhay mo. Ikaw ang nagdedesisyon kung sino ang magiging ikaw. Kaya, gamitin mo yung kalayaang yun. Magtrabaho ka ng todo. Mag-focus ka sa sarili mo at panoorin mo kung paano mababago ang buhay mo. Isang araw sa isang pagkakataon. Ang power ay nasa kamay mo. Ang choice ay nasa iyo. At sa dulo ng lahat, ito lang ang simpleng katotohanan. Walang may pake sa mga excuses mo. Walang may pake sa struggles mo o sa rason kung bakit hindi mo ito nagawa. Pero balang araw, may pake na sila. May pake sila kapag nagtagumpay ka. May pake sila kapag napatunayan mong mali sila. May pake sila kapag nalampasan mo ang duda, takot at setbacks mo. Pero pagdating ng araw na yon, hindi mo na rin kailangan ng validation nila. Dahil alam mong umangat ka hindi dahil sa kanila, kundi dahil hindi ka sumuko. Dahil nagtrabaho ka. Dahil nanatili kang focused kahit walang nanonood. Kaya tigilan mo na ang paghihintay. Tigilan mo na ang overthinking. Tigilan mo na ang paghahanap ng approval. Simulan mo nang mag-grind. Simulan mo nang mag-grow. Simulan mo nang maging taong alam mong kaya mong maging.
Dahil sa dulo ng lahat, ang tagumpay mo ay nasa kamay mo. Walang may pake, kaya magtrabaho ka ng todo. Manatiling focused hanggang mapansin ka na nila. Hindi mo to hiningi, pero ikukwento ko pa rin. Hindi ipinipilit, pero sana ay may matutunan ka. Huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Ito ang Unsolicited.